Hello guys. Ah, dito ulit ako ngayon sa Tuna Street. Nakapila. Nakapila ang aming mga e-bike na pamasada. Ayan, pangalawa ako sa pila. Ito yung aking e-bike. Ito ang sumusunod sa akin. Yan ang sumusunod sa akin si Mister King. Ayan.
Sabi,
Mahaba na pila, oh.
nag-vlog ka na.
Oh, sobra haba na. Ayan, nakahabaan ng Tuna Street. Medyo umaambon-ambon. Kaya na pa to, umaambon, kaya na pang umaga.